Okay, so dito ulit tayo kay one five seven three Games. So kahapon kita nyo panalo tayo. Okay, so dito naman tayo maglalaro kay Dragon versus Tiger. Sa mga gustong sumabay pala sa akin, um, wala pa kasi akong time para mag-live. So kapag meron na akong time. Okay, so pasok tayo kay Dragon versus Tiger.
Stop fighting.
Okay, observe muna tayo.
Three point point. Tiger win.
Okay, so nag-Tiger. Alternate to. Sabihin natin, thirty pesos tayo dyan sa Dragon.
Stop fighting. Thirteen nine point win.
Okay, sure win. Ito.
Start fighting.
Ito, kita nyo ba? Yan, oh, five twenty-five na ng umaga. So, pass muna tayo.
Stop fighting.
Tignan natin kung mag-alternate pa.
Three point. Tiger
Okay, so alternate. So, pag ganyan, alam nyo na, sabayan na natin. Okay, so one hundred tayo dyan sa Dragon.
Stop fighting. Ten point.
Okay, sure win yan.
Win.
O, diba?
Start fighting.
Napakadali lang. So, Tiger tayo. Yan, two ten.
Three point.
Okay, so panalo ulit. So, kita nyo, alternate.
Start fighting.
Okay, so pass muna tayo.
Stop fighting. Three point. Twelve point. Tiger win.
Okay, so meron akong napansin.
Start fighting.
So, nanalo yung high bet. Parang nag-alternate lang yung panalo. Okay, so taya tayo kay Tiger. Kanina high bet yung nanalo. Ngayon tayo tayo sa low bet.
Eight point. Point. Tiger
Okay, so panalo tayo. Kita nyo? Napansin ko lang kanina. So, high bet muna tayo. Okay, so majority na. Ay, hindi tayo nakataya sa Dragon.
Nine point.
Oh, Dragon sana. Pero hindi tayo nakataya.
Start fighting.
Okay, sa low, sa low bet tayo yun.
Parang tiger na yung low bet.
Stop betting.
Okay, so all in natin dyan.
Three point. Twelve point.
Okay, so panalo. Kita nyo naman, high bet, low bet lang yung nananalo. Alternate. So, isa pa. Low bet tayo kanina, high bet naman ngayon. So, so ay, di tayo nakataya.
Two point. One point. Dragon win.
Okay, so panalo yung dragon, no? High bet.
Start betting.
So, low bet tayo. Okay, sa tiger tayo.
Stop betting. Two point.
Okay, so panalo.
Start betting.
Okay, sa last dragon tayo. All in natin.
Stop betting.
two one.
Ten point.
ten. Okay, so panalo tayo dyan. Okay, so pwede na ako dyan. So, exit tayo. So, nakita nyo naman, kanina ko lang napansin yung pag-alternate ng panalo, yung sa low bet tsaka high bet. Okay, sa, sa mga gusto maglaro pala ng one five seven three games, nasa comment section and description ng link na to. Okay, so magka-cash out na lang ako mamaya. Okay, so hanggang dito lang yung video mga tol.